So, and good morning guys. Eh, nagtimbang ako at nagulat ako kasi from sixty-five kilos, nung buntis ako sa sixty-three nung nanganak ako. Ngayon, fifty-eight point five na lang ako. So, ayan, fifty-eight point seven pala. So, baka may magsabi na naman edited. <laughs> Ayan. Tingnan nyo, oh. Oh, diba? Ito yung side view, guys. Ayan siya. Flat na flat, diba? Flat tummy talaga, oh. Grabe, super ako natatouch kasi super daming nag-feedback sa Rosmar Kagaya Ko capsule na eh, ako yan, no? Na iniinom natin na pumayat, pumuti, naging fresh, nakalose ng sobrang laking timbang at higit sa lahat, guys, nabuntis. So, i-check nyo na lang yung mga feedback kasi nag-post ako, sabi ko, may nabuntis na raw sa Rosmar Kagaya Ko capsule and isa lang yun yung nakita ko, nabasa ko, which is ito. Sabi niya, Son po, may nabuntis na ba sa Gluta capsule? Marami na po. Baka dyan din ako nakatulong sa akin. Buntis na ako, son, four weeks old. Congrats, che. So, ito yun. Tinutukoy niya yung Kagaya Ko capsule natin. So, sa mga magsasabi na, ano ka, Diyos? <laughs> Ang dami nagko-comment na gano'n ng mga bashers. Ayan, based on science, numerous studies have shown that increasing the body's level of glutathione can increase egg, sperm, and embryo quality. Here's an example. Glutathione shields eggs from damage caused by oxidative stress during folliculogenesis, and as such, egg quality is dependent on it. So, meron tayong scientific studies about dyan. At ayun nga, umuulan ng, umuulan ng feedback. Proven and tested po, matagal na kami ng partner ko na nagtatry. Pero after using this capsule, guys, I was so happy dahil nabuntis na po ako. Rosemary Tan, yes. Pamulaklak, <laughs> yes po. Isang, isang bottle lang naubos ko and after ten years of waiting, I'm three months preggy na, moms. Grabe, ten years. Dapat pala noon pa tayo gumawa ng Kagaya Ko capsule natin. Ayan, oo nga, yan ata dahilan kung bakit nabuntis ako noon. And grabe, super viral guys nung post ko kasi super daming nakaka-relate. And ayan, di lang siya nakakaroon ng chance magbuntis. Tingnan niyo yung aking tiyan. Makikita niyo yung progress. From mataba, papayat ng papayat. Pakinis ng pakinis, pag-glow ng pag-glow. Ayan, pa-curve ng pa-curve. Ah, ah, ah. <laughs> So, syempre dahil sa Rosmar Kagaya Ko capsule at sinasabay natin Rosmar Detox Drink and Rosmar Milky Melon. Pero hindi pa natatapos dyan ang pa-feedback natin. Opo, ma'am, isa na ako doon. Feeling ko, dito ako nabuntis after five years po. After five years na nag-intay, nasundan and thankful ako dahil dito. Sobrang saya namin mag-asawa. Pakiramdam ko, simula po talaga nung gumamit ako nito. Maraming salamat po, Madam Rosemary Tan, dahil dito po sa product nyo ngayon, four months pregnant na daw siya and I'm very happy. Imagine mo after five years, ngayon buntis. Uy, true yan, kasabayan ko na buntis dyan. Sabi ko, grabe diba? Sabi niya, yes, Rosmar lang malakas. Madami na nagkaroon ng miracle baby.
Uy, true yan. Kasamahan ko dyan na buntis. Salamat, Son. eight years din bago ako nabuntis. Ilan pa lang yan sa mga feedback natin na nabuntis dahil sa Rosmar Kagaya Ko capsule natin. So, ayan. Ito siya. Ganito yung packaging niya. Pero minsan pag naubusan tayo ng packaging, minsan white capsule, minsan white bottle, pero legit naman yun guys dahil wala pa naman peke ng ating Kagaya Ko capsule. Pero ito yung pinakang original. And seven fifty milligrams na siya guys, sixty capsule na and F D A approved. Alam nyo, feeling ko kaya siguro buntisin din talaga ako kasi lagi akong umiinom niyan araw-araw. Every time na hindi ako buntis. Pero syempre sa buntis bawal po yan. And syempre kung sigurista ka, consult your O B. Pero pwede po yan sa mga lactating mommy. Pero syempre siguro case to case basis pa rin. Kaya magtanong na lang din kayo. Pero ako umiinom ako niyan. Ayan, pagka ano natin, kasi nga gusto ko magbalik alindog program. At hindi lang po yan nakakapayat, nakakabuntis or what. Dahil nakakakinis din yan. Tingnan niyo yung glow, diba? Wala pa akong hilamos, walang makeup. Ayan, ayan, kita niyo naman, nagsiselfie lang akong video. <laughs> So, ang kinis niya talaga. Kahit di ka na mag-filter, hindi ka stress looking. Tingnan niyo, walang eye bags, walang pimples, walang dark spots, walang wrinkles.